Ay, katugin. Laki. Laki ng biik. We have a baby girl. Haha. Baby girl. Alam natin kung ilan ang iyong dede. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, sixteen. Ah! Ay!
Ba't may itlog?
Ba't may itlog? It's real! <laughs> Tawagin mo si Daddy, dali! Babae siya pero may itlog! <laughs> Ano ba yun? <laughs> Hindi nga! Naka-play!
Mm, naka-play.
Babae pero may itlog! <laughs> Ano yun? Hindi nga! <laughs> Babae may itlog!
Ano yun? Abnormal.
Ito nga! Oh, itlog talaga siya, oh! Oh! Oh!
Mawag mo.
Babae may itlog! <laughs> Tawagan mo si Daddy, dali! Tawagan mo si Daddy!
I-stop to.
Oh!
Dito na po tayo sa ating ano, inahin na nanganganak po mga FarmVin. Dalawa na po ang lumabas mga FarmVin. Ha? Ay, yan ang ganda po ng blessing sa atin. Nakakatuwa po yung pangalawang big natin yan. Mi, patingin daw Mi. Yan si Mami. Abay, ano po? Babae siya. Pero may itlog. Ay, blessing po ito kung ano yan. Ay, blessing na nga ano. Oh, may ari po. Oh. Babae siya oh.
Babae, pero may itlog dalawa.
Tapos may itlog. Ah. Ay, kakaiba ano, Mi? Ay, Mi, ibig sabihin ay ngayon ka lang nakakita ng ganyan din.
Oo.
Ako din. Ah, si ate, ate.
Si ate nga ang una nakakita eh.
Ah, ano sabi ni ate?
Mami, babae, ba't may itlog?
Ah, ay nakakatuwa.
Saka ko lang uli napansin.
Ayan po, ang ganda po ng mga anak ng ating palimang inahin po yan. Ah, meron. Yan po.
Nakakatuwa. Yan, si ate po nanonood. Magpapanak din po yan. Pag nasanay na si ate. Nadede na po. Bago pa lang anak ko nadede na. Ang baba po nito mga FarmVin. Dapat po ay dito pa ito. Dito pa. Masuko po. Suko.
Napakadede na yung bagong labas.
Nadede na rin. Pang-apat po. Yung pangatlo ay ano. Bulok po.
Pagkakalaki. Ayan pa.
Ayan, nasunod. Nadede na po ang dalawa. Oh. Panay ang banat ng dede. Yan, oh. Nakakatas na. May kakaibang big po tayo. Babae na itlog. Bale, panlima po sa buhay. Ang lalaki po. Magandang blessing po mga FarmVin yan. Oh.
Ang taba na rin, ganda.
Blessing po. May itlog ulit, wala.
Hindi ko alam. Ay, lalaki pag may itlog.
Hindi, kanina may babae eh.
Ay, lalaki to. May itlog talaga.
Lalaki. Yan, salamat po. Panlima na. Pang-anim, lumabas na. Pampito po. Yan oh. Ah, kinis ano ng balahibo.
Hmm.
Yan, tatlo na po ito. Yung mga nauna, pinapadidi po natin. Malaki pa po ang tiyan. Oh. Yan oh. Kaya pa ang tatlo nito.
Hmm, kailangan ko.
Yan, dami pala nito.
Ilan pa lang yan?
Ito po ay ano, sixteen po ang didi. Kaya okay lang po yan. sixteen ang ay anak.
Ilan?
Tig ano po, tig walo.
Unang anak niyan ay,
Yan oh. Lalaking didi oh. Yan.
unang anak niya ay sampu, labing isa.
Sampu. Labi isa pa, tapos dalawa.
Oo, tas ngayon.
Tapos ito po ay pangatlong panganak niya. Marami, marami. Parang naninimot yan, oh.
Mm-mm.
Dati ay madami, kaunti. Madami uli, tapos isa. Bali ito po yung ano, pitong piraso, yung isa na andun po, medyo mahina pa.
Mamaya, pag ano isa.
Kalalabas laang po yun. Nagpapalakas pa po yun. Mamaya natin sasama dito. Ano na, dagis mi? Meron na yan. Nakakatulong po yung pagpapadidi habang nag, na habang naanak. Dapat pala sampu na.
Hmm.
Ayos lang yun. Marami pa po siguro. Ba't may malaki pa ang tiyan ito? May nagalaw pa eh.
Ito kasi ito sa.
Ito, ito. Wala, balat ito.
Hmm?
Balat. Ito ang ano.
Kanina, pag sa tigas niya.
Ah, ito.
Hmm, bukol na bukol dyan.
Ah.
Ay, doon pala yung tayo.
Siksikan sa huli oh. Ay, ang D D R, ang dami oh. Tulong-tulo. Pangsyam na biik po mga FarmVin. Salamat po. Ayun po yung dalawa dun sa kabila. Inihiwalay ko po gawa ng maingay. Nagugulat po yung inahin. Siguro gawa po ng ngipin. Nasasaktan yung inahin ay hindi pa natin natatanggalan po maya-maya. Kapag ka natapos po. Bali pang sampung biik.
Maya, matagpis yan at meron pa.
Lumabas po. Pang eleven na biik po. Ayan oh. Ito na po yung ating biik mga kaparmbin. Bali labindalawang piraso po ito. Panibagong blessing po mga kaparmbin yan. Maraming salamat po. Thank you Lord po sa blessing sa atin. Yan, magaganda po. Bali isa lang po yung ating maliit yan oh. Pero okay naman po. Kumbaga po ay nadidi rin. Naputulan na rin po natin ang ngipin. At nakapagpadidi na rin po tayo kanina. Bali, ilalagay po uli natin sa may inahin. Yan ang gaganda ng biik. Mahaba po ang katawan. Yan. Alas sais na po ng gabi. Mabuti nga po, maaga po ng anak ay di hindi po tayo napuyat. May labindalawang dagdag po tayo. Ito po yung pinakamaliit mga kaparmbin yan. Ano pa rin naman. Malusog po. Yan. Nagpapadidi na po. Sanay na po yan. Yan. May kanya-kanyang didi na po yan. Bale sixteen nga po yung didi ng ating inahin. Ay sobra pa po sa kanila yan. Ng apat na piraso. Kaya tamang-tama po yan. Malulusog po yan. Bali, update-update ko na lang po kayo mga kaparmbin sa ating mga bake. Yan. Nahiwalay ito. Dito ka. Ah, maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi, God bless po. Bye-bye.